Hello, hello Macau. Nagsisimula na kami ni Nene Vlogs na mag-ikot. Bantay kayo mamaya. Kay maligaw-ligaw na kami. Ito na ang start ng aming pagkaligaw. <laughs>
Ligaw pa mo!
Start na kami ng aming pagkaligaw. Ayan, nandito kami ngayon. Ligaw pa more. Ano ba ang ano, bakit ba tayo matakot maligaw? Eh, pagka mamaya, eh, nandyan na yung bus, eh, balik tayo doon. Oh. Uy, bayad. Ayan, so nandito na kami, mga taga Macau dyan. Kumusta, kumusta?
Ayan na po, simula na po kaming nag-iikot, kaso lang ligaw-ligaw talaga ang nangyayari sa amin. Ito ay hindi ko first time na pagpunta ng Macau. Parang kung hindi ito pangatlo, ito yung pang-apat ko po na balik ng Macau. Kaso lang, talagang hindi ko matandaan kung saan ang palusot-lusot sa mall na ito dahil nga po sa sobrang laki. At syempre, kung pupunta naman ako ng Macau, pupunta ng umaga, uuwi ng gabi. Kaya talagang hindi mo maikot. Ay, naku po, no. Kaya natatawa ako kay Nini Vlogs dahil nga first time ni Nini Vlogs. Tapos, syempre wala pa siyang idea kung saan kami pupunta. Ako naman may konting idea pero talagang naliligaw pa rin. Tapos sa bandang kung bakit kami nandito ngayon sa labas. Kasi po, naghahanap kami ng park dahil gusto naming magpahinga at siya naman ay may baon, gusto niyang kumain. Tapos, ang nangyari, hindi kami makakakita ng park. Dahil sabi ko po nung last na punta ko, parang may nakita kami na park. Kaso lang, sabi ko, hindi ko sigurado kung pwedeng kumain. Tapos, pumunta kami ng ito sa bandang labas. At nakita ko ngayon, meron namang construction. Parang sabi ko, kung hindi ako nagkakamali, parang meron ditong park noon. Pero hindi ko lang sigurado ha kung talagang iwan kung naligaw. Basta naligaw talaga kami, yun ang pinaka, ano talaga, pinaka totoong nangyari. <laughs> Ligaw kami ng ligaw. Kahit nung nakapasok na kami sa mall, ligaw na naman kami dahil yung palusot-lusot ba, di ko na talaga matandaan. Basta kung saan na lang kami dumaan, nakakatawa talaga ang lakad na ito. Talagang nakakapagod, pero yung kung ano po ba yung talagang tinutumbok at binabalik-balikan dito sa Macau. Gusto ko po talaga sumakay doon sa
Naligaw na kami. Naligaw na ang dalawa.
Naligaw na mga bata.
Ayan, gusto ko po talagang sumakay doon sa barko, ay barko daw, sa bangka, doon sa loob ng mall, sa river na yon, kung ano ba yung tawag doon. Tapos, yung last na pumunta kami doon nung kasama ko sa trabaho, natunto namin pero gabi na. Kaya wala na kaming time na sumakay pa. Kaya sabi ko, sige, babalik at babalik pa talaga ako dito para ako talaga sasakay talaga ako dyan. O, diba? Talagang pinagtitripan ko talaga yung bangka na yan. Kaya nung may time si Nene Vlogs, sinabi ko sa kanya, punta tayo sa Macau. At saka gusto ko talaga sumakay doon sa bangka. <laughs> Yun talaga binabalik-balikan ko. Kaya paikot-ikot kami sa mall hanggang nagtatanong na kami, paano pa pumunta doon sa may bangka? Sabi ng ganun, buti na lang yung natanungan namin, Pilipino. Sabi niya, oh, sige, diyan kayo dumaan. Tapos, punta kayo sa ganito, sa ganon. Doon na daw makikita namin yung bangka, o, di ba? Kaya talagang tinunto namin, hindi talaga, sabi ko, hindi talaga ako uuwi hanggang hindi ako magsakay ng bangka. <laughs> Ay, nakakaloka. Ayan, nakasakay talaga kami, nag-wish come true talaga ako dun sa bangka na yun. Nakasakay talaga kami. Tapos, eksaktong pagkatapos ng ikot-ikot namin doon, parang siguro, hindi pa yata umabot na 15 minutes yun. Mo, tapos na yung aming sakay-sakay sa bangka, o di pagkatapos, uwi na kami diretso. Di ba, yun lang talaga pinagtitripan kong pagsakay ng bangka, eh, pambihira talaga. Pero talaga sa totoo lang, ganda ng Macau. Talagang namamangha ako dito sa mga buildings nila. Talagang ang galing. Tapos, malamang sa malamang, pagbalik na naman namin, kung may balak pa kaming bumalik. Di ba yung sa harap, may, kung nakita niyo po kanina parang, oh, ewan ko lang kung nahagip ba talaga ng kamera ko, may construction na naman sa kabilang side ng kalsada. Malamang building na naman siguro yun, o kung park ba yun, kung ano, basta ginagawa. Kaya sabi ko kay Nene Vlogs, sa pagka natapos yung mga ginagawa dyan sa kabila, sabi ko ganun, panibagong pasyalan na naman siguro yan. Babalik na naman tayo dito, di ba? Talagang, kasi nga ang sabi ko nga, kung maliligaw tayo, tuntunin natin yung bus, sasakay tayo ulit ng bus, o di makakabalik na naman tayo doon sa pinanggalingan natin, o di ba? Hindi ka maliligaw. Yun ang importante doon. Kailangan, sabi ko, tandaan natin yung bus. Eh, kung sa bagay, yung abangan naman ng bus pabalik doon sa ferry ay andun lang naman sa labasan ng mall.
Madali lang siyang hanapin. Ayan. Kaya talagang nakakaloka lang talaga yun ang binabalik-balikan namin. Tapos dinala ko si Nini Vlogs doon sa taas ng sa tower na ano na sa Eiffel Tower na yan para kahit na paano makita niya doon sa taas na maganda ang view. Tapos dito, ayan, nakapasok na kami sa mall pero talagang ligaw-ligaw talagang buhay na yan. Di ba? Kahit na yung nakakatuwa lang yung kanilang ano, kanilang sahig. Kung saan-saan kami nasusuot-suot dyan, ewan ko na lang, basta ligaw-ligaw talaga kaming dalawa. Sakit ang paa, pero enjoy naman. Yung last, oh, ayan na si River na yan. Iyan talaga yung aking pinagtitripan. Kaya sa susunod po natin na, susunod ko na mga video upload, iyan, dyan na kami sasakay ni Nene Vlogs. Talagang, yun lang ang aking, ano talaga, pinaka-video. Yung doon kami sa river. Sas, naku, pambihira. Tapos, ayan, nakakamangha lang tingnan, ano, parang tunay na tunay talaga siya na ulap. Ang galing nilang mag-ano, no? Ang galing nilang gumawa. Nung first time kong pumunta dito, talagang manghang-mangha ako. Tapos yung sa floor naman nila, kunyari, akala mo parang may ulan, parang basa tingnan. O, tingnan niyo po. Ang galing ng pagkagawa nila, ha. Okay, maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Ito po si CEROS HK. At sa susunod ko pong upload ay nakasakay na kami ni Nene Vlogs dyan sa bangka. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye!